Ayan mga ka-hunters, muli, ayan, meron naman po tayo na hunt na mga barya. Kung marahil nagtataka kayo, ano, marami akong tube, yung mga plastic tube na ganito. Yan po, nabibili po yan sa mga Shopee or Lazada po. 100 pieces, may nabibili 50 pieces, ganun. Okay din pong bumili niyan, na sa ganun yung mga barya po natin ay, sabi ko nga, maingatan, maprotektahan sa anumang sira. Ayan po. Ito, talakayin na po natin to. Ayan. Salamat sa Panginoon na tayo nakakahunt ng ganito mga barya. Yan. Alam nyo po ba na ang baryang ito, ito po, pwede pong maibenta ito 2.5 pataas po. Dahil ito po ay piso, bihira po makita ang ganitong uri sa piso po. Hindi po kagaya ng 10 piso o 5 piso. Papakita ko po sa inyo kung bakit ko sinabi na ito ay pwedeng ibenta ng 2,500 pataas. Ito po ay may error na yung sinasabing die break error. O, nasira yung kwan po habang nagpapanso o gumagawa ng mga barya, nasira po yung die, nagkaroon ng lamat. So ito ang kinalabasan. Ayan. Kasi yung mga sira po na yan, hindi po kaagad-agad yan nakikita ng mga operator. Okay. Ayan po, tingnan po natin. Ang sira nga po pala dito, eh, dito sa may balikat po. Yan oh. I-focus ko po dito sa camera ba pwede. Yan. Yan, pwede naman pala.
Ayan po, oh. Yan, ang haba po, papunta ng R. Ayan, oh. Ayan po, oh. Die break error po. Ayan, oh, tumulay, papuntang letter R, papunta ng H. Oh. Ha? Ayan po. Kaya kung kayo po ay makakatanggap o makakakita po nito, yan. Yan, pwede nyong ibenta sa ganyang halaga. Eh, siyempre, alam niyo naman po ang mga buyer, minsan tumatawad po yan. Yung sa kakilala ko nga po, yung 2005 na piso na ganito, ang bentahan nun is 500, tinawaran ng 350. Ganun po talaga ang buhay. Kung kailangan nyo, siyempre, bibigay nyo na. Eh, hindi ko nga lang po nabalitaan na binigay niya sa ganun. Sana ako na lang po kumuha. Hard to find po yung 2005 yan. Balik tayo dito. Ayan. Oh. Ano sa taas kaya? Ah, wala pala. Ayan. At ito yung reverse po nito. Ito ay die to reverse. Die to reverse po, ah. Ayan. At makikita rin po natin yan sa die 2, ayan. Yung pagka-break ng die po, nagbaybay dyan sa letter B, papunta dyan sa loob po. Cogwheels, tumawid po, ayan. Wala kasi akong stick, kaya hindi ko ano maituro. O, ayan po mga ka-hunters. Kaya po may reason tayo o may dahilan na maibenta-ibenta natin to ng 2,500. Kasi po ito, yung ganito mga sinasabi ko nga, yung ganitong uri po ng mga barya o error ay mahirap hanapin sa piso. Ayan po, yan. O, yan. Ito muna kasi itong aking masyadong kwantong aking cellphone eh. Ayan. Ayan, nagkwan po. Ayan po, oh. Yan.
O yan, mga ka-hunters. 2500 mga ka-hunters. Katagpo po kayo ng ganyan. Okay? Okay, hanggang dito na lamang po at hanay makakuha tayo ng mga error pa. Okay, bye-bye po. Ingat po tayong lahat. God bless po.